Kuya, papasko ko!
Wala nga akong pera.
1,000 agad ah!
Ang galing mo naman. <laughs>
Dali na.
Ano, totoo guys, Santa hindi?
Totoo.
Aling Maliit, anong ginawa mo?
Ano? Nagsimba po.
Hindi, anong sinabit mo doon sa may pinto?
Bag.
Tingin nga, tingnan nga natin.
Ito, maliit lang.
Bakit mo sinabit dyan? Ba't mo sinabit?
Baka dumaan si Santa Claus.
Nasaan ga? Nasaan ga? Nasaan ang bag mo? Saan ga?
Ayun.
Guys, nagsabit po sa Aling Maliit ng bag.
Hindi yan! Yun, unicorn!
Ba't iisa? Dapat, ito.
Oo.
Tsaka ito, kanina isa.
Kay Ate Hana.
Ito.
Kay akin.
Ay, itong isa.
Kay Ate Chelsea.
Isak mo. Dapat din naman yung bag na malaki para maraming laman.
Ayun!
Bahala ka, hindi nilalagyan ni Santa Claus. Go!
Ate Chelsea, wallet mo.
Ilagay mo na ano, ma! Ay, sa Aling Maliit.
Ano?
Yung malaking bag, yung bag mong malaki. Lagay mo para maraming laman.
Ay, ito na yung plastic.
Bawal yan, din bibigyan ni Santa. Dapat din maayos ang lalagyan.
Ano? Mama.
Ay, yung bag mo, na yung brown.
Ay, yung bag mo, oh.
Ayun o, yung brown.
Alin, brown.
Ah, yung sa may Durabox ni ate.
Nandoon.
Bra.
Yan, no.
Saan ga? Nilagay mo na saan ga?
Ito, ang cute.
Oo nga, ang cute. Lagay mo na, lagay mo na. Oh, lalagay na daw din, guys.
Saan ko lalagay?
Saan mo ilalagay yan?
Saan?
Sama mo dyan sa iyong wallet.
Diyan na lang?
Di na.
Oo, yan.
Di nga ako marunong. Oo.
Dito mo na lang ilagay, oh.
Saan?
Para dalawa. Di ka sa'yo din naman. Ala, hindi kasya. Saan ilalagay ito ni Aling Maliit? Saan mo ito ilalagay? Hawakan mo ito. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Baka hindi dumating si Santa Claus.
Darating nga si Santa Claus. At oh, yan oh.
Dapat 1,000 at gift.
Oo nga, 1,000 nga.
<laughs> Dito 1,000, dito ang gift.
Ano oras ka tutulog?
Ano? Ngayon na.
Tutulog ka na ngayon?
Oo, para dumating na si Santa.
Darating nga si Santa Claus. Oh, matulog ka na. Matulog na.
Matulog na ako.
Oh, tulog na, bilis. Bye-bye. So ngayon guys, hihintay na lang ni Aling Maliit si Santa Claus. Di ka Aling Maliit?
Hindi pa, tutulog muna po ako.
Ah, tutulog na lang pala daw sa Aling Maliit. Tapos, anong gagawin mo?
Pag dumating po si Santa po.
Bukas. Oh. Pag dumating ano, hindi nga yung nagpapakita sa'yo. Matulog ka na tapos bukas ang gawin mo, buksan mo kung may lamang pera talaga kung tunay nga ba si Santa Claus. Sana maging tunay Santa Claus guys, no? Sa tingin nyo guys, tunay Santa Claus. Aling Maliit, patulog ka na!
Oo po.
Tutulog na daw siya guys. Time check guys, it's 10:48 na guys. Tulog na si Aling Maliit, Sakmo at Hana. Yan. Guys, tulog na si Aling Maliit. Lagyan natin ng pera yung kanyang bag. Yan, tayong barya. Tayong barya guys, oh.
Ay, wait lang. Dalhin ko na lang ito. Sa labas. Let's go. Lagyan natin ng ito, yan, 200. Let's go, let's go, let's go. Lagyan natin to guys ng 100. Yan. Tsaka ito. Ito yung kay Aling Maliit. Yan. Lalagyan natin guys. Yan. Let's go, let's go, let's go. Grabe. Lagyan natin ito ng 100 din. <laughs> Ang gusto, may lamang lip tint eh. Okay na yan. Ito yung kay Sakmo. Sakmo yan. 100 din. Yan. Tapos, lagyan natin ng barya. Kailangan ng barya. Kulang pa. Lagyan natin to. Yan. Diyos ko po, hindi ko makuha guys. Ito, lagyan din natin guys. Ito oh. Let's go. Yan. Tsaka ito guys, lagyan din natin. Hindi mo lagay. Yan. Dami ah. Ayun, tapos, tingnan natin ang reaction Aling Maliit bukas. <laughs> Let's go. See you bukas.
Kinabukasan.
Kuya! Papasko ko!
Hindi, ay, may tatanong ako sa'yo, bilis.
Sige.
May tatanong ako sa'yo. Aling Maliit. Aling Maliit, Aling Maliit, Sakmo.
Ano?
Ano, may laman?
Opo, oo.
Hindi.
Walang laman to kagabi.
Hindi, magkano laman?
Ha? Akin
Magkano ang laman?
may 200 at may barya ako.
Ano bariya?
Oo.
Sino naglagay? Sino naglagay?
Si Santa.
Tingin nga, tingin nga.
O, tingnan mo. Akin nakaampaw. <laughs> Nilagay ko.
Eh?
Oh. Sobre.
Ang dami ng pera ni Aling Maliit.
200.
Pautang muna ako, 100.
Ala!
Eh, so, 100.
Yayo ko nga.
Oh, talaga, sabi sa'yo, pag natulog ka, bibigyan ka ni Santa ng pera.
Mag-iipon nga ako.
Ano? Teka.
Kuya, kuya.
Ha?
Teka, magbablog pa tayo.
Oo nga, mag-vlog pa nga tayo.
Kuya, papasko ko!
Wala nga akong pera.
1,000 agad ah!
Ang galing mo naman. <laughs>
Dali na.
Ano, totoo guys, Santa, hindi?
Totoo.
Oh, guys, naniniwala ka totoo si Santa? Mag-comment nga kayo kung totoo.
Kuya, papasko ko.
Wala na nga akong pera.
Ano naman?
Di ka, ninong mo si ano, sino ang ninong mo?
Wala.
Ay, wala ka pa palang ninong.